Ayan. Nang dahil sa pagtimbo ng nyog, ayan, nagkanda putol-putol ng tsinelas namin, guys.
Tapos, ate yung medyas sa itinapon ko doon.
Nasaan na yung <laughs> dyan?
Ano, may tinapon ako.
Ayan, tingnan nyo nangyari sa aming tsinilas. Wala na kami tsinilas. Ayan ang nangyari na dahil sa pagtimbo namin ng nyug doon sa kabundok-bundukan, ganyan ang nangyari.
Ayan ang guys, ang kapartner niyan.
At saka yan ang kapartner na medyas, oh, ayan, para ng sapatos.
Putol.
<laughs> Butas na, butas na ang mga sakong ng aming medyas.
Ayan ba? Mm.
Grabe ang nangyari, guys. Kaya naman ang paghihirap ng dalawa sa Por Marias.
Ayan oh.
Yan, baho man yan, mama.
<laughs>
Ay.
Ayan, sinabi pang mabaho <laughs> daw. Aray ko. Kawawa naman kami, guys. Ano na nangyari sa tsinelas namin? Ayan, oh, nagkanda putol-putol na nang dahil sa pag
Baho ang may-ari.
ipon namin. Ayan siya, guys, siya ang may-ari, guys. <laughs> Ayan ang may-ari ng tsinelas at medyas.
Bango naman ah.
<laughs>
Bango bagang.
Ayan guys, dapit hapon na naman, nag-aagaw ang dilim at liwanag. Ayan ang aming gatong. Buti na lang guys, at yung kanyang anak ay hindi umuwi. Ayan, yan ang kasama namin, anak niya yan.
Sabi ko, mami, dalhan mo ako ng bigas pag umahon ka ulit.
Yan ang katukatulong namin dito guys.
Ay, sabi mo, aanin nyo na yung isang daan.
Siya ang katukatulong namin dito.
Sabi ko, kung hindi ka aahon, itulong mo sa utang.
Kaming tatlo ang nagmamauma ng pagkukupras.
Kung aahon ka, idalhin mo ng bigas.
Ako ay ko.
Huwag na. Basta doon sa tita, doon daw po sa four hundred.
Papanglaw din naman kami guys na kaming dalawa lang na babae. Siyempre dahil uh, tingnan nyo naman ang paligid namin dito. Ayan oh. Nag-aagaw ang dilim at liwanag na guys.
Bakit marami kayo utang?
Ang paligid ay puro gubat.
Eh, basta kalpasin. Sabi mo, huwag kayo mangungutang ha.
Ayan. Puro gubat. Tapos uh, kung magsusulo lang kami ditong magkapatid, parehas pa kaming babae.
Nang daw po tita sa four hundred twenty.
Kaya ayan, hindi niya pinauuwi yung kanyang anak. Para naman may kasama kami dito guys. Ayan, ang katukatulong namin dito sa pagkukupras. Ayan, may gatong na naman kami.
Dito kayo ni Kuya Arlene.
Ito. Ayan, ang gatong namin guys. Oh. Mm. Pangalawang salang na namin ito guys ngayon. Ito, may handa kaming tubig. Para kung sakali na lalaki ang apoy, ay meron kaming ipang bubuhos. Ayan. Alam nyo ba guys na hindi kami natapos ng pagtitikal. Ayan.
Nasaan pa rin yung cellphone?
Napakarami pa namin tikalin. Ayan. Madilim na guys. Hindi na makita ang aming tikalin.
Ginagamit.
Ayan oh.
Tanghali na kasi kami nakapag-umpisa ng pagtitikal. Dahil kami ay ah, nagtimbon pa ng niyog. Ayan. Ayan pa ang natira sa amin tikalin. Ayan talaga guys, nat- natatawa ako sa tsinelas niya.
Ay, ano?
Ayan o.
Kainan?
Tatawa. Ayan guys. Ah, muli paalam at mm, magandang magandang dapit hapon sa inyong lahat. Ayan. Bye-bye na guys.